Hi guys, good morning, no? So, andito na tayo sa Nabas at uh, meron ako nakita doon na meron meron siyang ano, meron siyang dalawang anak. Tapos kasama nila yung tatay nila na nangunguha sila ng kahoy. So, meron akong pranks doon sa top box ko. At um, gusto ko silang bigyan kasi nga maaga pa sila nagtatrabaho. Ano pa lang, alas nuwebe. Naghanap ng kahoy. So, try nating puntahan at kausapin kung okay lang na may video. Okay, um, pangalan niyo po?
Percival po.
Mm, anak niyo?
Tayo, Dudong, Dudong. Hindi, anak niya.
Dudong.
Ito anak ko.
Ah, anak mo to.
Ayan.
Tapos, apo mo tong dalawa.
Sa akin. Ito sa akin.
Ah, okay. Isa-isa kayo.
Oh.
Ang aga niyong trabaho ah.
Ngahoy, walang panggatong eh.
<laughs>
<laughs> Walang panggatong. Hirap ka eh.
Ah, mahirap.
Walang makuha ang kahoy.
<laughs> Taga dito lang kayo, tay? Taga dito lang?
Diyan lang. Baba na.
Ah.
Diyan lang sa baba.
Hmm, sige, teka lang ah. Yun, uh, pwede daw mag-video. So, ibibigay natin sa kanila yung pranks na binili natin. Pang breakfast nyo, tay.
Eh, thank you.
<laughs> Actually, ano, kakadaan ko lang. Tapos nakita ko yun na, ano, nag, ang aga nyo nag-start na magtrabaho.
Ah. Okay.
Nag-aaral ka na? Yung isa nag-aaral din?
Oh.
Hmm, tawag dito? Anong grade? Grade three ka na? Yung isa? Yung isa?
Grade eight, grade eight na yan.
Grade eight na? May pambaon kayo?
Sir.
Uy, sus. Nilipad yung two hundred ah.
Oh. <laughs> Oh, tama to.
So, yung two hundred, baon yung dalawa. Baon nyo. Ikaw mag-budget o si tatay mo? Ikaw mag-budget o si tatay mo? Tatay, saan ko ibigay sa'yo sa kanya? Ate sila nito, tay.
Okay.
Sige. Shout out po sa inyo.
Sir, thank you, sir.
Thank you.
<laughs> Thank you. <laughs> Okay, okay.
<laughs> Bye-bye.
Thank you, sir. Ingat.
Sige po. Ano yung mga the best na mga tao. <laughs> Laki ng smile pag may biyaya. Sana sa December madaanan ko kayo rito. <laughs> Sige po. Libre lang gumawa ng mabuti, guys. Ah, ano lang, minsan lang tayo mabuhay sa mundo. Lahat ng meron tayo, hindi natin yan madadala sa langit. So, pag may bakante kang uh, blessings, then give it to others. So, ayan, naabutan tayo ng stop na naman. Kasi kanina, stop yan. Uh, lumiko tayo doon para bigyan ng blessing yung magtatay na nagtatrabaho.
Naabutan tayo ng stop. Yan. Peace out guys. Thank you.